Number three ko po si ano, si ayun, si Andrea Brillantes.
Yan. Anong kakainin mo kasama si Andrea Brillantes?
Ano po, sa ano po kami, sa beach. Tapos, ano lang, ah, ano po kasi summer.
May lugar pa, ah. <laughs>
Opo, sa summer tapos ano, ano, ano po kasi kuya, na, na-imagine ko po eh. Yung walang, ano, yung parang, sorry.
Tama, tama. Okay. Anong kakainin niyo sa beach?
Ah, tapos ano, juice lang, tapos merong ano, ano, ganun, chill chill, usap-usap, ganun.
Ah, so kahit juice lang, okay na. Basta, basta beach kailangan, no?
Ah,
Para hindi siya, hindi siya naka-sweater.
opo,
Kasi mahirap na, baka mag-jacket siya, no?
opo,
Kaya dapat beach para siguradong hindi naka-jacket. <laughs> Okay.
opo, opo.
Ayan. So anong mga pa-, anong mga gusto mo itanong kay Andrea? Kasi sabi mo, juice, juice lang, tas chill-chill, eh kwentuhan yan. Anong mga gusto mong itanong sa kanya? Halimbawa na mabigyan ng pagkakataon na magawa mo yung, ah, ah, chill in the beach na yan.
Ano po, um, pwede ba kitang i- iuwi sa bahay?
<laughs> Diretso. Oo, eh, para pakilala sa magulang, di ba? Bakit hindi, no?
Opo, opo.
Oo.